Anong talata na nagpatunay na sugo si Felix Manalo? Talata ba kamo na magpapatunay na sugo si kapatid na Felix Manalo? Eto, kaibigan, makinig ka. Sa Isaias 41 talatang 9. Ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa, at tinawag kita mula sa mga sulok niyaon, at pinagsabihan kita, ikaw ay aking lingkod, aking pinili ka, at hindi kita itinakwil. Yan po, kaibigan, ang talata na magpapatunay na sugo ang kapatid na Felix Manalo. Sapagkat sinabi dito sa ating talatang binasa, ikaw na aking hinawakan mula sa mga wakas ng lupa. Kailan po nairehistro at naitatag ang Iglesia ni Cristo? Noong July 1914 sa mga wakas ng lupa, sa kasagsagan ng gera. Yan po ang patotoo. Eto pa, kaibigan, isang patunay na sugo ang kapatid na Felix Manalo. Isaias pa rin, 46 talatang 11. Ang sabi dito, kaibigan, makinig ka, na tumatawag ng ibong mandadagit mula sa silanganan, ng taong gumagawa ng aking payo mula sa malayong lupain. Oo, aking sinalita, akin namang papangyayarihin, aking pinanukala, akin naman gagawin. Sa binasa nating talata, kaibigan, ang kapatid na Felix Manalo po bilang isang sugo ay inihalin tulad po sa ibon, ibong mandadagit mula sa silanganan. Hindi po ba si kapatid na Felix Manalo ay nagmula sa silanganan, sa lupang silangan, sa Pilipinas? Higit sa lahat, nasa Bible din, nasa Biblia rin, ang mga pulo ng dagat. Isa pa rin yan sa mga magpapatunay na sugo nga ang kapatid na Felix Manalo.